Key.
Welcome sa lahat. Please mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Tulog na si Lola, gising pa ang telebisyon. Alas dose ng hatinggabi. Tahimik ang buong baryo. Tahimik ang bahay. Pero bukas pa rin ang telebisyon. May ilaw mula sa lumang kahon na nagbubuga ng puting liwanag sa madilim na sala. Nag-alon-alon ang mga anino sa pader. Humahampas sa mga kurtina ang malamig na hangin galing sa bukas na bintana. Sa silyang yantok sa tabi ng altar, nakaupo si Lola Adeling. Nakatulog siya, nakabend ang leeg. Hawak pa rin ang rosaryo sa kanyang kamay. Ang huli niyang bulong. "Protektahan mo kami, Senyor Santo Niño." Pero bakit? Gising pa ang telebisyon? Lumalabo ang screen. May ingay na parang static, pero tila may boses sa ilalim. Mahina, mahirap maintindihan. "Adeling." Napukaw si Tinay. Ang apo ni Lola, sa kwarto sa likod. Nakita niyang wala na si Mama sa kama. Narinig niya ang tunog ng T V. Dahan-dahan siyang bumangon. Bitbit ang lumang flashlight na halos wala ng ilaw. Paglabas niya ng kwarto, bumalot agad sa kanya ang lamig ng gabi. Tahimik. Maliban sa mahinang boses mula sa telebisyon. "Adeling, bumalik ka." Napakunot noo si Tinay. Lumapit siya sa sala. Doon niya nakita si Lola, nakapikit. Pero nanginginig ang mga daliri. Sa T V, may lumang pelikula. Pero hindi ito palabas sa kahit anong channel na alam niya. May isang babaeng nakaputi. Nakatayo sa gitna ng kawayan. "Adeling, may hindi ka pa naisasabi." Napatigil si Tinay. Sumilip siya sa altar, nandoon pa rin ang larawan ng matandang lalaki. Si Lolo Celo, na matagal nang patay. Pero sa T V, ang lalaking iyon, nasa eksena rin. Nakangiti. Nagmamasid. Napaatras si Tinay. Si, si Lolo yon." Bulong niya. Biglang pumikit si Lola. At bumulong muli. "Pasensya ka na, Celo, patawarin mo ako. Adeling, kailangan mong sabihin kay Tinay ang totoo." Napatigil si Tinay. "Ano po yon, La?" Biglang bumukas ang radyo sa kusina. Lumang kanta ni Nora Aunor. Walang nakasaksak. Tinakpan ni Tinay ang kanyang tenga. Ang rosaryo ni Lola, unti-unting pumupunit ng dugo sa kanyang palad. Pero nananatiling tulog ang matanda. Sa T V, bumaling ang babae sa screen. Diretso siyang tumingin sa mata ni Tinay. "May lihim si Lola mo. At oras na para malaman mo ang lahat." Napakagat-labi si Tinay. Tumulo ang pawis sa kanyang sentido. Tumayo siya at dahan-dahang lumapit sa T V. Nanginginig ang kamay niya. "Lola, anong ibig sabihin nito?" Muling lumabo ang screen. Parang may gustong lumabas mula rito. Isang kamay, basang-basa, nanginginig. Nakalahad sa kanya. At si Lola biglang dumilat.
Walang emosyon ang mukha. Ngunit ang mga mata, tila may ibang laman. Tinay, bulong ng matanda. Alam mo bang hindi talaga ako ang lola mo? Alam mo bang hindi talaga ako ang lola mo? Nanigas si Tinay. Nanuyo ang kanyang lalamunan. Ang lamig ng hangin ay biglang naging parang yelo na dumadaloy sa kanyang likod. Ano pong ibig ninyong sabihin? Bulong niya, halos hindi lumalabas ang boses. Tumayo si Lola Adeling mula sa upuan. Pero ang pagkilos niya, hindi gaya ng dati, hindi mabagal, hindi nanginginig. Mabilis. Mabigat ang bawat hakbang. Matagal na akong patay, Tinay. Tumingin siya sa altar, kung saan may lumang larawan na isang batang babae, na noon ay hindi pinapansin ni Tinay. Ikaw ay anak ng anak ng aking kapatid. Lumapit siya sa T. Ang babae sa screen ay umiyak ng gayon. Tinay, nasa dugo mo ang sumpa. Huminto si Lola. O kung sino man ang gumagamit sa kanyang anyo. Si Lolo Celo. Hindi siya namatay sa sakit gaya ng sinabi sa inyo. Bumaling ang T sa eksena na isang lalaking nakahandusay sa ilalim ng puno ng mangga. May dugo sa bibig. At may pilat sa dibdib. Pinatay siya. Dahil sa sikreto ng ating pamilya. Napatras si Tinay. Pero tumama ang kanyang likod sa malamig na pader. Hindi siya makatakbo. Parang may humahawak sa kanyang paa. Anong sikreto? Sigaw niya. Anong sumpa? Lumapit si Lola. At humawak sa kanyang pisngi. Pero malamig ang kamay nito. Tila bangkay. Sa tuwing may isinisilang sa pamilya, may isa sa amin na kailangang ialay. Ang pinakamatandang babae ay nagiging tagapag-ingat, tagapagtago ng kasinungalingan. At ngayong ikaw na ang pinakabata. Bumukas ang pinto ng likod bahay. May malamlam na liwanag na nanggagaling sa likod ng damuhan. May anino ng isang batang umiyak. Tinay, bulong ng boses mula sa T. Halika na't ikaw na ang susunod. Nagising ang mga ilaw sa buong bahay. Parang may sumabog na kuryente. Sumigaw si Tinay. Pero walang tunog ang kanyang bibig. Tahimik. Walang kahit anong tunog maliban sa tunog ng rosaryo na gumugulong sa sahig. Sa dulo ng hallway, isang bata, nakasuot ng puting duster. Tila edad lima. Hindi ito kumikilos. Pero nakatingin kay Tinay. Sa kisame, biglang bumukas ang trapal. At may nahulog na isang lumang kahon. Nakabalot sa pulang tela. May pangalan ni Tinay na nakasulat. Pero gamit ang sulat kamay ni Lola, bumukas mag-isa ang kahon. At mula rito, may gumapang na anino. Itim, mahaba, parang usok. Tumama ito sa kanyang mga paa. At biglang, nag-brownout ang buong bahay. Nag-brownout ang buong bahay. Wala nang ilaw. Wala na ring ingay. Kahit ang telebisyon, patay. Pero si Tinay, hindi makagalaw. Nakahawak siya sa dingding. Habang ang anino mula sa kahon Unti-unting gumagapang paakyat sa kanyang binti. Huwag kang matakot. Boses ni Lola. Pero mas mababa, mas malalim. Hindi mo na kailangang itago ang dugo sa'yo. Sa dilim, nakikita ni Tinay ang liwanag mula sa altar. Tanging kandila ang natirang nagbibigay liwanag. Sa gitna nito, ang lumang larawan ng batang babae. Nagbago ang mukha. Hindi na ito larawan ng ibang tao. Larawan na ito ni Tinay. Anong ibig sabihin nito? Muling tanong niya, nanginginig ang boses. Ang rosaryo sa sahig. Unti-unting gumuguhit ng bilog. Parang nagsisimula ng ritual. Panahon na, Tinay. Bulong ang mga boses mula sa lahat ng sulok ng bahay. Panahon nang malaman mo ang totoo. Napapikit si Tinay. Nagdasal siya. Kahit hindi niya alam kung sino ang pinakikinggan niya. Biglang bumukas ulit ang ilaw. Ngunit ibang liwanag ito. Madilaw, parang gesera. At ang paligid ng sala, wala na sa kasalukuyan. Nasa ibang panahon na siya. Nasa loob siya ng parehong bahay. Pero mas luma, mas tahimik. May batang umiyak sa kusina. May babaeng sumisigaw mula sa labas. At naroon si Lola Adeling. Bata pa. Duguan ang mga kamay. Humahagulgol habang nakayuko sa harap ng kabaong. Hindi ko siya sinadyang saktan. Sigaw ng batang Adeling. Hindi ko alam na ako pala ang susunod. Tumayo si Tinay. Nakita niya ang eksenang iyon. Parang pelikula. Pero totoo. Sa likod ng bata, naroon ang parehong kahon. Ang pulang telang iyon. Hindi pa rin nagbabago. Dahan-dahang lumapit si Tinay. Ngunit bago niya ito maabot, isang kamay ang humawak sa kanya mula sa likod. Si Lola. Ngunit ngayon, hindi na si Lola. Isang nilalang na. Ang balat ay manipis na parang papel. Ang mata ay walang puti. Ikaw na ang tagapag-ingat, Tinay. Bulong nito. Wala nang iba. Sa kanyang likuran, ang buong pamilya ay naroon. Mga multo. Mga dating babae ng kanilang lahi. Nakatayo. Naghihintay. Isang puting telang may bordang pula ang lumutang sa harapan ni Tinay. Isang tanda ng pamana. Isang pagpili. Tumigil ang lahat. Tahimik. Kahit ang hangin ay parang huminto. At si Tinay, nakatingin sa telang iyon, habang unti-unting umikot sa kanya ang mga anino. Sa labas ng bahay, muling bumukas ang T V. Walang channel. Walang palabas. Pero may isang mensaheng naka-flash. Ang susunod ay pinili na. Nagningning ang telang may bordang pula. At dahan-dahang lumapag sa mga palad ni Tinay. Mainit ito sa una. Parang sinisiklab ng apoy. Pero habang hawak niya, tila unti-unting humuhupa ang lamig sa paligid. Ang mga anino ay huminto sa pag-ikot. Ang mga espiritu ng nakaraang babae ng kanilang lahi. Nakatingin lang sa kanya, parang naghihintay ng sagot. Si Tinay, Huminga ng malalim. Niluhuran niya ang altar. At pinagdikit ang dalawang palad. Rosaryong duguan sa isang kamay. At ang telang minana sa kabila.
Kung ito ang kapalaran ko.
Mahina niyang bulong. Hindi ako tatakbo. Biglang lumiwanag ang paligid. Isa-isang naglaho ang mga multo. Ang T V sa sala, bumalik sa normal. Naglalabas ng tahimik na puting ingay. Si Lola Adeling. Nakaupo ulit sa silya. Nakangiti. At tahimik na tila payapa. Salamat, Apo. Bulong niya, bago tuluyang pumikit. At hindi na muling gumalaw. Tahimik ang gabi. Tahimik na parang walang nangyari. Pero sa puso ni Tinay, alam niyang may nabago. Mula sa altar, may biglang bumagsak. Isang lumang kwintas na gawa sa pilak. May ukit na simbolo ng araw at buwan. Kinuha niya ito. Isinuot. At sa mismong oras na iyon, nagsimulang tumunog muli ang T V. Ngunit ngayon, ibang boses ang naririnig. Malambing, bata. Tinay. Ako naman ang susunod. Sa screen, larawan ng isang batang babae. Hindi pamilyar, pero may parehong mga mata. At sa puso ni Tinay, alam niyang hindi pa rito nagtatapos ang lahat. Pero ngayon, handa na siya. Tagapag-ingat na siya ng mga lihim. At ng katahimikan. Muling bumalik ang gabi sa dating anyo. Tahimik. Mahinahon. Walang gising maliban sa ilaw ng kandila. At sa telebisyon. Mahina ngunit patuloy ang pagbulong ng kasaysayan.